Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Junior
Alyansa ng Pagkakaisa, Alyansa para sa Pag-unlad, Alyansa ng Bagong Pilipino, Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Maayong hapon kaninyong tanan, Dumaguete! Pagsi, please, uh, magsiupo po tayo. At uh, baka pag ginanahan ako, eh, papahabain ko ng husto itong aking speech. Mapipilitan ng ating mga kandidato rito na magpakain sa inyong lahat. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na kayo ay nakarating po dito sa aming rally upang makilala po ang kandidato po natin na para sa Senado ng Alyansa sa Bagong Pilipinas. Ito po ang aming ipinagmamalaki at tinitignan po natin at pagka tinitignan po natin ang mga ibang naging kandidato, eh ako iniisip ako, iniisip ko kung ako man ay kandidato para sa Senado, eh baka pag nakita ko itong grupong ito, talagang uh, mapapaatras ako dahil mahirap pakalaban itong mga ito dahil masyado nang magagaling, masyado nang maha- mahaba ang karanasan sa serbisyo publiko, masyado nang magandang pinakitang performance at marami na po na itulong sa taong bayan, marami na po na itulong sa ating minamahal na Pilipinas. Narinig niyo po ang kanilang mga programa. Hindi lamang yung mga programa na ninanais nilang gagawin kapag sila ay naluklok na sa Senado. Eh, yun din ay naba, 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 napag, napag-usapan din kung ano ang nagawa na nila. At nakita naman po ninyo na ang record ng bawat sa ating mga kandidato ay napakatingkad, napakaganda. Kaya malakas po ang loob ko na humarap po sa inyo at iharap at ipakilala at samahan ang ating mga kandidato para sa susunod na halalan, ang ating mga kandidato para sa Senado. Narinig niyo na po sila. At kung iisa-isahin po natin, kung iisa-isahin po natin sa kanilang bawat sarili, ay meron talagang sinasabi, meron talagang pinagdaanan, meron talagang pagmamahal sa Pilipino. At uh, lahat ng buong buhay, buhay ng bawat isa po dito sa mga kandidato natin ay ginawa, itinaya na nila para sa taong bayan. Itinaya na nila para sa serbisyo publiko. Kaya po, dapat huwag natin kakalimutan na ito ang mga kailangan natin na uupo sa Senado. Lahat sila, tigisa sila magaling. Pinagsama-sama po natin silang lahat. At kapag pinagsama-sama mo, nakaka, nakaka, nakakagulat talaga na makakita ng isang grupo na ganito, na kasing galing at kasing sikat at kasing Ka- kasing experience nitong mga, nitong mga kandidato natin. Alam niyo po, tignan po natin, isa-isahin po natin, at tignan po natin ano yung mga katangian na ating maaaring ipagmalaki dito sa ating grupo. Alam niyo po na wala po, walo po sa ating kandidato rito ngayon ay naging senador na. Kaya uh, eh, ibabalik po natin dahil nakita naman po natin nung nagsenador po sila, ay nakita po natin marami po silang natulungan, marami po silang nagawa. Ang naging senador na po dito sa grupo natin, Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Sotto, Senator Tolentino. Kaya't pagka, pag, pagka nag, nasa Senado sila ulit, ay wala na pong kailangan magtanong-tanong, wala na po nagkakapa-kapa. Alam na po nila ang trabaho, alam na po nila ang pangangailangan ng taong bayan, alam na po nila ang kanilang gagawin upang makatulong, upang pagandahin ang buhay ninyong lahat. Pito naman dito sa ating grupo, pito po ay nanggaling naman, dumaan po sa mababang kapuluan. Ito mga, mga dumaan po sa House of Representatives, naging congressman po. At uh, si, ang mga naging congressman po ay si Congressman Abalos, uh, si Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Sanay na sanay na po upang sumulat ng magagandang batas na tunay nakaka- na nakakatulong sa hanap buhay, nakakatulong sa kabuhayan, nakakatulong sa kalikasan, nakakatulong sa lahat ng mga iba't ibang sektor ng ating lipunan. Hi- Ang uh, iba po, iba po naman sa kanila ay dumaan na sa cabinet position, secretary, naging secretary na po yung iba rito. Ay uh, si Benhur Abalos, secretary po ng D S, D, D I L G. Nung una po kaming umupo, tinatanong sa akin, sino pa kayang pinakamagaling na pwede natin ilagay D I L G? Eh kako, may magaling na mayor galing sa Mandaluyong. Dapat siguro eh, tingnan natin kung uh, papayag siya na magsilbi. Nagsilbi na po siya bilang D I L G secretary at uh, hindi lang siya nagsilbi, kundi marami pong nagawa na maganda, na pinaganda ang uh, ugnayan ng ating mga local executive at saka ng national government. At naging, uh, naging, uh, naging secretary naman ng D S W D si Erwin Tulfo. Ito rin po, eh, Noong uh, ako'y bagong upo, ay naisip namin, sino ba talaga ang kilalang kilala sa mga sa buong Pilipinas, kilalang kilala na tumutulong, walang ginagawa kundi tumulong sa taong bayan. Hindi lang tumutulong, ipinaglalaban ang karapatan ng maliliit. Ipinaglalaban ang pangangailangan at ng, ang mga mabuting dapat gawin ng pamahalaan para sa mga nangangailangan na taong bayan. Yan po ay si ng Secretary of D S W D, Erwin Tulfo. Si Senator Lacson naman ay siya naman ang namuno ng Yolanda Rehabilitation Commission. Dahil po siya po ang nag, uh, gumawa ng lahat upang pagkatapos ng pagdaan ng napakalakas na bagyo na Yolanda, ay siya po ang nagdala ng tulong para sa mga nasalanta. Siya po ang nagdala ng tulong upang buhayin ulit ang ekonomiya ng mga nadaanan ng Yolanda. Siya po ay ang nag-organisa sa pagbubuo ulit ng infrastruktura, pagpapatayo ng mga bahay para sa mga nawalan ng bahay. Ito po, yan po ang ating, uh, yan po ang ating uh, isang secretary level po yun. Kaya si Secretary, at that time, Secretary Ping Lacson ay sanay na rin sa pagserbisyo bilang isang secretary. At uh, si Senator Tolentino naman, ay siya naman ay nasa M M D A. Ang M M D A po, ang Metro Manila Development Authority. At sila ay ang bumubuo ng lahat ng mga iba't ibang mayor sa iba't ibang mga lungsod, sa iba't ibang mga bayan sa Metro Manila. Hindi po madali ang trabaho na yan. Dahil maraming mayor po, eh, kailangan, eh, eh, kailangan makahanap kayo ng paraan upang magtulungan, upang magkaisa, upang maging maganda ang uh, daloy ng traffic, upang maganda, maging maganda ang, uh, ang tinatawag na public uh, transport, ang public uh, transport natin sa, sa Maynila. Uh, sila, sila, ang M M D A din ang namamahala sa mga flood control. Sila po ang gumagawa niyan. Yan po ang naging katungkulan. Yan po ang tungkulin ni Secretary, ni, ni Senator, Senator, Senator Tol Tolentino nung siya ay nasa M M D A. Pero lang po ako idadagdag dahil hindi ko po makalimutan. Nung nandun po kami sa, nasa Tacloban po ako, wala, walang tatlong araw, pagkadaan ng Yolanda, pum-, pumunta na kaagad ako sa, sa Yolanda. Matagal po kami nag-aantay ng tulong galing sa national government. Nagulat po kami. Ang unang dumating na malalaking makinarya, ng mga heavy equipment para tulungan ang recovery ng, ng mga biktima ng Yolanda ay ang M M D A, pinangungunahan noon ni Secretary Tolentino.
Ang, uh, ang kanilang tinat-, ang kanilang tinatakbuhan ay ang lehislatura. Kaya te, kailangan marunong sila sa batas. Nauunawaan nila ano yung batas na tama, ano yung batas na maganda, ano yung batas na kailangan, at paano isusulat yung magagandang batas na yan. Kaya naman po, mabuti naman. At dito po sa grupo natin, apat po ang abogado. Nandyan po si Abalos, Abalos, Attorney Abalos po yan. Bago naging mayor, Attorney Abalos. Nandyan din po na Attorney Binay, Attorney Cayetano, Attorney Tolentino. Mga magagaling po na abogado yan. At eh, kung siguro, kung hindi sila pumasok sa serbisyo publiko, eh, mayayaman na po sila siguro, kagaya ng mga masi-, yung mga sikat na mga abogado. Pero nagsakripisyo po sila dahil mas mahalaga sa ka-, sa kanilang mga puso, mas mahalaga sa kanilang mga puso ang makapag-, makatulong sa kanilang minamahal nilang mga sarili. Pagdating naman kung saan sila po nanggaling, dahil po, kaya siyempre hindi natin ma-, hindi natin mga masisisi ang ibang tao, eh paano yan? Lahat naman ng mga sikat na yan, galing lahat sa Maynila yan. Hindi nila alam ang mga pangyayari dito sa amin, sa lugar namin. Eh, hindi po ta-, hindi po tama yun, hindi po totoo yun. Dahil po, eh sila ay nanggaling sa buong lawak ng Pilipinas. Simulan po natin. Kilala niyo naman ang ating uh, kinahahangaan, si Senator Manny Pacquiao. Siya po galing Bukidnon, Sarangani at sa GenSan. Si Erwin Tulfo naman ay lumaki sa lumaki siya sa Davao Oriental. Dabawenyo po siya at saka lumaki siya sa Sulu. Dahil doon po nadestino yung kanyang ama na naging bayani ng Pilipinas. Mga, ang unang Vicente Sotto, meron, kung maalala po ninyo, baka hindi nyo po naalala na, baka eh, matagal na rin yon. Ang unang Senator Sotto po, Senator Vicente Sotto, ay galing naman sa Cebu. Kaya tayo mga ninuno po ng ating uh, butihing Senator, sa, buti, Tito Sen, tawag po namin sa kanya Tito Sen. Uh, ang, ang, ang kanyang mga, ang kanyang mga ninuno ay galing po sa Cebu. At alam naman po ninyo, para mailapit-lapit naman po natin dito sa inyo, ang, uh, ang uh, ina namin ni Imee ay waray. one hundred percent waray po ang aking, ang aming ina. Kaya po, naintindihan po natin, naka, naranasan po natin ang mga, ang buhay at naintindihan natin ang buhay ng mga tiga doon po. At baka hindi niyo po alam na ang mga ninuno ni Camille Villar ay mga Ilonggo. Kaya naman, eh, kaya naman ay meron siyang special spot sa kanyang puso para sa mga Ilonggo. Kaya naman, at uh, wag, hindi ko, hindi, asahan po ninyo, hindi kayo makakalimutan kapag nandyan na si Senator Camille Villar.
Mga kababayan, malinaw ang direksyon natin. Ang direksyon natin ay ang mapaunlad ang Pilipinas, hindi mang-aapi. Pag-unlad, hindi takot ng su-, ng, ang solusyon. Ang solusyon ay ang dapat pagandahin ang ating patakbo ng ating pamahalaan. Ang mga kandidato ng alyansa ay kasama natin sa pagtataguyod ng interes at kapakanan ng bawat isang Pilipino. Ipaglalaban natin ang ating soberanya at karapatan na mag, ng may diplomasya at may dignidad. Hindi natin isusuko ni isang pulgado ng ating teritoryo at hindi tayo kailangan sumunod o magpa-apekto sa kagustuhan ng sino mang iba. Tayo ay may ganap na karapatan at dapat makinabang sa yaman ng ating minamahal na bayan. Sa laban kontra krimen at droga, hindi po natin kailangan dumaan sa madugong solusyon. Wala po kaming paniniwala na kailangan pong pumatay ng libo-libong Pilipino para mabigyan ng solusyon itong problema na ito. May tamang paraan po para tiyakin ang kapayapaan. Kailangan, para maging maayos, ay kailangan meron sa, ang gagawin natin sa pamamagitan ng mga maayos na batas, epektibong pagpapatupad at mga malakas na suporta sa ating mga pulis at lalong-lalo na sa ating mga lokal na opisyal. Sa ekonomiya at trabaho, hindi natin kailangan umasa sa ilegal na industriya tulad ng POGO na naging pugad ng krimen, naging pugad ng uh, karahasan. Ang solusyon ay tunay na trabaho, disenteng sweldo at suporta sa maliliit na negosyo. Ito po ang aming ihinaharap sa inyo, ito pong alyansa. Bakit po tawag sa amin ay alyansa? Dahil kung titignan niyo po, kung minsan, pagka lumalabas ang mga kandidato, pare-pareho pong kulay ang suot na t-shirt. Eh kami iba-iba. Dahil sa iba't ibang partido kami nanggagaling. Ngunit, pumayag po silang lahat na magsama-sama dahil nakakaunawa po sila na ang tanging solusyon para sa mga problema natin ay ang magkaisa. Kapag tayo lahat, pagka tayo mga Pilipino ay nagkapit-bisig, kapag tayo mga Pilipino ay nagtutulungan at nagmamahal sa isa't isa, makikita po natin ang maganda ang magiging ang pupuntahan, ang tutunguhan ng ating minamahal na Pilipinas. Kaya po, nandito po kami upang muli hingin ang inyong suporta para sa darating na halalan, para sa kaunlaran ng Pilipinas, para sa pagpaganda ng buhay ng bawat Pilipino, para sa pagpaganda ng Pilipinas. Ito po ang Alyansa sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Dumaguete! Maraming salamat po! Mabuhay ang Pilipinas!
Alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para sa bagong Pilipinas.
Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Junior Amin pong inaanyayahan ang mahal na Pangulo para sa isang group photo kasama ang ating mga senador sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Pagkakaisa ng damdamin hangarin, alyansang pinagtibay ng pangarap at adhikain. Sinubok ngunit nanatiling tutok hanggang sa tuktok. Alyansang tutulong, alyansang tutulong, tutugon sa hamon ng panahon. Di susuko, di susuko, di titiklop, laban natin to, laban natin to. Mamamayang pinagbuklod, bayang itataguyod, bayang isisigaw.
Muli po, mga kababayan, ang ating mahal na Pangulo, His Excellency Ferdinand R.
Sabay ako sa Pinas, alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para sa bagong Pilipinas.
Marcos Junior Muli, maraming salamat, Negros Oriental, sa inyong pagsama at suporta sa aming programa ngayon. Nagsama-sama tayo hindi lamang bilang mga taga-suporta ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, kundi bilang mga mamamayan na naniniwala sa lakas ng pagkakaisa. Sa lahat ng ating mga gawain, ipagkaloob natin ang lahat ng kapurihan at kaluwalhatian sa Diyos. Muli, maraming salamat po. Lagi sa Diyos ang lahat ng kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ito po ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas.